Ko lang nakita.
Sige.
Nalubog. Grabe.
Alam ko yan.
Eh, salita ka oh. Tignan mo yung daanan natin oh. Sinira.
Dito lang yan. Dito.
Dito lang yan sa Kasibo. Oh. Yun, nakatulog karugtong.
Mahulog pa tayo. <laughs>
<laughs>
Ko, papatunayan ko, papasalanan ko, papatunayan ko, sa paging gusto ko na, paging gusto ko pa, kasing gusto ko na, bakit nagsupol na, sana Superman pa sa mundo'y, sa mundo'y, sa mundo'y na nga.
Sige, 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 maglakad. Halika dito. Maricar, huwag kang... Oh, sige, sige, maglakad ka doon.
Bakit ba kasi ubos na pera ko? Binili ni Papa. Kahit nga pala, maging gusto ko la, lahat ng gusto ko sa utak ko. Maging gusto ko na, maging ayaw ko maggusto sa inyo lahat. Lahat na nga, bakit ba kasi maging gusto ko sa utang ko na yan. Bakit na nga pala, bakit sa utang, utang ko yan? Ni?
Nya.
Time out, time out na yan. Cellphone namin.
Hindi.
Lobat na.
Mayroon. Hanggang sa baba pa oh.
Sa kabandanahan, tutunayan ko.
Diyan baba, ma mayat mali pa isa.
Gusto ko sa inyo. Gusto ko pa, aking gusto ko na, maging gusto sa utang, sa maggusto. May sasakyan.
Taas, taas, taas.
Gusto ko sa, gusto may utang, basta nga pala, gusto ko pa, may utang kami sa lahat na nga. Papatunayan ko sa maging gusto ko sa inyo. Ay, may truck. Hindi kaya truck, di ba?
Oo.
Kaya lang motor. Hindi kaya tricycle.
Motor lang kaya.
Pag English, English ng tricycle, tricycle. Pag Tagalog, kulong-kulong. May kulong-kulong si Kuya Wilson eh.
<laughs> Anong Tagalog lang tricycle?
Kulong-kulong.
O, anong English ng tricycle?
Di tricycle din lang.
Ah. <laughs> Tagalog daw ng tricycle, tricycle. Ang English ay ang English ng tricycle, tricycle. Ang Tagalog, kulong-kulong. <laughs> Ah, tara. Tatay man.